Guys, good morning guys. I want to make a video guys.
One five sixty, no?
<laughs> Today's morning, oh, Saturday, October twenty-one.
No.
Ano,
Oh, maglungko ka mo.
pabili ako ng egg today guys. Six, six ka tray lang ne. one, two, three, four, five, six.
Hey.
Six tray. Jumbo? Jumbo size ito? Look at jumbo daw ito. Oh, jumbo nga. Oh. Ang puhunan is two forty. Ah, two forty to two sixty na pala. Last week, nakabili X L two fifty. Ito, jumbo na ang binili para daw ano, nagrereklamo ang customer. two fifty o two sixty ang puhunan, pang G's pa rin ang bintahan namin guys. Anim ka tray lang din ang kinuha.
Oh, di mapanos.
Isn't it? Ha?
Para di mapanos ha.
So, ganun man kasi ako pag mag ano, eh, balanse yun kaagad kung may tubo. Sa tag G's, forty lang ang ginansya mo sa isa ka tray. thirty pieces lang kasi. So, ganun talaga yun. Bago naman, bago siya. So, sandali guys, kaya isasalansan ko muna. So, ganyan guys. Sasalansan ko siya dito. Minsan gina-check ko isa-isa kung mayroon pang basa. Oh, mayroon nga. Mayroong ano ning isa oh. Oh. Mm. Kaya minsan chinecheck ko bago ko ano. Ilagay man nila yung na anuhan. Minsan ginabali-bali ko pero ngayon makikita naman siya kung may, oh, mayroon siyang basag. May dalawa na. Tinatingnan ko talaga yan kasi oh, may basag ulit. Dalawa na.
Kung galing Pilipinas, kailangan mag-dial ng plus nine seven two. Area code, plus nine seven two. Kung galing Israel ka lang, zero na lang, no? Hindi na plus nine zero two. So,
Pinapaibabaw ko yung nauna.
four six six.
Last time, meron pa yung natira eh, oh. Large siya, large. Kasi itong ano,
four six six.
'di ba? Malaking difference. Ito large, two fifty last week. Ito yung ngayon, jumbo size. Pero mm, meron dalawang damage.
nine seven two, tapos
Parehong tag ten guys kasi this lang naman ang difference.
six six one one eight Opo, kung nasa Israel na kayo, hindi na kailangan ng plus nine seven two, natural. five four four lang. Zero. Parang, parang,
So that's it. That's it for today. Ito, iluluto ko na lang mamaya. Hanggang dito na lang guys. That's it. O, ayan. For today's vlog. Thank you. Bye-bye.